Give na give sa pag-ihi ang dalawang kuya na ito. Kahit may dumaraan, wapakil sila. <laughs> Ang isa nga, iwinawasiwas pa ang ano niya eh. Jingle bells pa more! <laughs> Ang matindi, tapat pa ng presinto yan sa Taguig. Arestado ang lalaking ito dahil ipinakita rin daw niya ang kanyang kuwan sa babaeng pulis na sumita sa kanya. Kaya pala walang mga takot dahil lasing ang mga loko. Kaya ngayong holiday, huwag niyong gagayahin ang mga ito, ha? Jingle bells, jingle bells, hinuli si lasing. Hey!
One Balita Pilipinas!
Naglandfall na sa Davao Oriental ang Bagyong Kabayan. Patuloy rin itong nagbabanta sa Visayas at Mindanao.
Patay sa sakal ang pitong taong gulang na lalaki sa Leyte. Suspek sa krimen ang helper pa ng kanilang pamilya.
Mamaya na uuwi si Pangulong Bongbong Marcos matapos dumalo sa summit sa Japan. Nilulutong visiting forces ng Japan at Pilipinas para sa seguridad sa South China Sea na pag-usapan doon.
At pambato ng Pilipinas na A P Bren, kampiyon sa Mobile Legends Bang Bang M five World Championship.
Simulan natin ang balitaan sa pitong taong gulang na lalaki na pinatay ng helper ng kanilang pamilya sa Leyte.
Aminado naman ang sospek sa krimen, nagawa niya raw ito bilang paghihiganti sa magulang ng bata. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kayla Makantan.
Bumuhos ang galit at emosyon ng mga kaanak ng pitong taong gulang na si Aaron Vergara nang matagpuan siyang wala ng buhay sa Calubian, Leyte. Ang salarin, ang mismong helper ng pamilya.
December fourteen, lumapit ang pamilya Vergara para humingi ng tulong sa pagkawala ng pitong taong gulang na si Aaron. Ang Calubian Police naglabas ng flash alarm. Nakipag-ugnayan din sila sa M D R R M O para makita ang mga C C T V footage sa lugar.
Nakita namin yung bata at saka yung suspect magkasama, naglalakad. At pagkatapos po ay sumakay po sila ng tricycle, lumabas po sila ng Calubian Leyte, pumunta po sila sa Barangay Pawid ng Leyte-Leyte. Meron po nakapagsabi na bumalik po yung suspect, hindi nakasama yung bata.
Ang nakitang huling kasama ni Aaron sa C C T V footage, ang helper ng pamilya na si Kevin Lapu-Lapu Maglasang, twenty-seven anyos. Agad tinunto ng mga pulis si Kevin. Nagtangka pa raw itong tumakbo ng abutan nila, pero kalaunan ay umamin din at itinuro ang kinaroroonan ng bata. Ang kaawa-awang bata nakagapos sa mga kamay at nakabusal ang bibig saka itinapon sa masukal na bahagi. Lumalabas na sa sakal namatay ang biktima. Ang sospek, ipinaghiganti lang daw ang kanyang kapatid at nagsisisi na sa nagawa.
Nagsimula yun sa away, away ng magulang ng bata, pati ng kapatid ng suspect. Nagkaroon sila ng hindi magandang pag-usapan, humantong sa pananakit ng magulang ng bata sa kapatid ng suspect. Sabi ng mga kuwan, sabi-sabi lang naman, gaganti daw siya. Ibig sabihin, linaro niya.
Sir, yung kapatid po ng suspect, siya po ba ay namamasukan din po sa kanila?
Opo. Hindi po, para, parang kapitbahay lang po nila.
Pansamantalang nakakulong ang sospek sa Calubian M P S at sinampahan na ng kasong murder sa piskalya ng Cariraga, Leyte. Mobile Journal, Kayla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Tumaas ang presyo ng ilang seafood habang papalapit ang Pasko. Sa Murphy Market sa Quezon City, twenty pesos kada kilo ang naging dagdag sa hasa-hasa, tulingan, matambaka at pusit. Ayon sa mga vendor, kumonte ang nahuling isda dahil sa mga pag-ulan. Dagdag pa ang dumaming demand dahil sa kaliwat kanang mga Christmas party. Kaya baka raw pati galunggong, tilapia at bangus, magtaas din ang presyo. Kahit naman supplier ng karneng baboy, nagtaas presyo ng limang piso kada kilo. Kaya ang mga tindera baka raw magmahal din ng benta ng sampung piso kada kilo. Nagbabadya rin daw ang taas presyo sa gulay. Hirit naman ang grupong Sinag. Walang dahilan para magtaas ang agricultural products dahil mura ang benta ng mga magsasaka.
Higit anim na libo na ang inilikas dahil sa pananalasa ng Bagyong Kabayan sa Visayas at Mindanao. Kanina, naglandfall na ito sa Davao Oriental. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Matapos ang mahigit dalawang buwan, may bagyo uling umiiral sa bansa at apektado nito ang Mindanao. Ito na ang ikalabing isang bagyo ngayong taon at pinangalan ng Bagyong Kabayan. Malakas ang pagragasa ng agos sa ilog na ito sa Sitio Hagimit, Davao Oriental dahil sa pananalasa ng Bagyong Kabayan. Ang mga residente nga malapit sa Aragon Dam sa probinsya agad na pinalikas. Umabot na kasi ng twenty meters ang level ng tubig nito. Halos dalawang metro na lang sa twenty-one point six meters na highest water elevation ng dam. Alas nuwebe ng umaga kanina nang maglandfall ang Tropical Storm Kabayan sa bayan ng Manay. Matapos nito, bahagyang humina ang bagyo at ibinaba sa Tropical Depression category.
Sa kasalukuyan ay tinatahak na nito yung area ng Mindanao at posibleng lumabas na siya sa may Sulu Sea this afternoon or this evening. At dahil nga binabaybay nitong si Kabayan yung kalupaan, hindi natin tinatanggal yung posibilidad na ito ay humina, maging isang ganap na low pressure area na lamang.
Sa ngayon, taglay ng Bagyong Kabayan ang hangin malapit sa sentro nito na forty-five kilometers per hour at pagbugsong umaabot sa fifty-five kilometers per hour. Kasalukuyan din itong kumikilos pakanluran kaya posible ang panibagong landfall scenario sa southern Palawan. Maliban dito, higit tatlumpung lugar pa sa Visayas at Mindanao ang nasa ilalim ng storm signal number one. Pero bukod sa bagyo, may iba pang weather system na magpapaulan naman ngayong araw sa ilang probinsya sa Luzon. Magdadala rin ng malalakas na hangin ang amihan sa Luzon at Visayas.
Maliban na nga lang dito kay Kabayan, yung shear line, posible rin magdala ng mga paulan for today dito sa may Camarines Norte, Quezon, Aurora, Cagayan at Isabela. Ingat pa rin sa ating mga kababayan, lalo na sa mga nakatira sa mga low-lying areas o di kaya sa mga landslide at flood-prone areas.
Sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, aabot na ng higit anim na libong individual ang apektado ng bagyo. Miyerkules ng umaga inaasahang lalabas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Pero umaraw man o umulan, maging handa pa rin sa pabago-bago panahon at antabayanan ang anunsyong ilalabas ng L G U sa mga lugar na daraanan ng bagyo. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Basag ang buto sa mukha. Yan ang inabot ng isang rider sa Cebu matapos maaksidente sa motorsiklo.
Dahil dito, kinailangan niyang sumailalim sa titanium implant. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Ngayong holiday season, hindi mawawala yung mga party, chibugan at inuman. Kasabay nito, yung pagdami ng mga aksidente sa daan. Dahil yan sa mga driver na nakainom. Ganyan ang nangyari kay Dennis, twenty-two anyos mula Cebu, noong December ten ng madaling araw. Galing siya sa inuman at naisip na kumain muna bago umuwi. Aminado si Dennis na mabilis ang kanyang pagpapatakbo ng motorsiklo, kaya hindi agad naiwasan yung mga lubak sa daan. Siya ay tumilapon at mukha niya ang napuruhan, lalo't walang suot na helmet.
Nabuak ang Dapit tali ang mga damage niya, mga upat ka buak o wala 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 siya madali siya opera kay dako ka pangayo wala isa iyang gamit nga style isang gamit nga materyales.
Kinailangan ni Dennis na sumailalim sa titanium implant. Ito yung ginagamit o nilalagay para sa facial fractures para bumalik sa dati at mag-function ng normal. Kaya lang may kamahalan ito.
Kung titanium plates, very expensive siya. Depende sa laki ng biyak or sirang uh, parte ng buto ng mukha, yung gagamitin na dami ng bakal or ng plates. So, ang bayaran dito is per hole. Usually, ang plates pa lang to, hindi pa kasama yung screws. Ang plates, minimum of nasa around estimate lang po, three thousand five hundred per hole.
Sa case ni Dennis, umabot sa one hundred eighty thousand pesos yung titanium implant. Labas pa dito yung mga gamot at bill sa ospital. Si Dennis kasalukuyan pang naka-admit sa ospital. Kaya ang kanyang pamilya nananawagan po ng inyong tulong.
May naot matabangan ng taon ni sa among sitwasyon karon sa akong anak. May malukto ko siyang kadausa sa iyang kasing-kasing para pamasko.
Sa mga nais magpadala ng tulong, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Lahat tayo gustong maging merry ang Christmas at maging happy sa New Year, di ba? Kaya para mangyari yan, be responsible. Iwasang magmaneho kapag nakainom. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Diyan lamang kayo mga Pops, marami pang siksik na balita sa pagbabalik ng One Balita Pilipinas.
Hindi nawala ang usapin kaugnay ng maritime order sa Indo-Pacific region sa pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Japan.
Niluluto na rin ang Reciprocal Access Agreement o R A A na layong mapalakas ang maritime cooperation ng Pilipinas at Japan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Nagkasundo ang ASEAN at Japan sa pagpapatupad ng Rules-Based Maritime Order sa Indo-Pacific Region sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea.
Mahigpit na ipatutupad ng Association of Southeast Asian Nations at Japan ang international law, partikular ang nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, para mapanatili ang kapayapaan at stability sa rehiyon. Yan ang napagkasunduan ng mga lider kasabay ng ASEAN-Japan Friendship and Cooperation Commemorative Summit sa Tokyo. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi natatapos sa cultural at people-to-people exchanges ang ugnayan ng Pilipinas at Japan.
The fifty years of harmonious relations between ASEAN and Japan is a testament that our friendship, trust, and shared concerns are the building blocks of peace and stability in our region.
Kasunod ng summit, nagkaroon ng bilateral meeting si P B B M kasama si Prime Minister Fumio Kishida. Dito, binigyan diin ni Pangulong Marcos na malaki ang maitutulong ng nilulutong Reciprocal Access Agreement o R A A ng Japan at Pilipinas sa pagtitiyak ng seguridad at kapayapaan sa South China Sea. Sa ilalim ng R A A, magkakaroon din ng sabayang pagsasanay ang defense personnel ng Pilipinas at Japan. Matapos nito, nasaksihan din ni Kishida at Marcos ang paglagda sa dalawang kasunduan, kabilang ang Memorandum of Cooperation ng Japan Coast Guard at Philippine Coast Guard. Hindi naman nawala sa pagbisita ni Marcos ang pagpopromote sa anyay creative and sustainable economy ng bansa.
We are not just witnessing economic growth, we are crafting a legacy of innovation, creativity, and sustainability for generations to come. I'm very optimistic that this collective effort towards a creative and sustainable economy will foster great opportunities and prosperity for the Philippines and for Japan.
Mamayang gabi, inaasahang uuwi ng Pilipinas si P B B M matapos ang ilan pang aktibidad sa Tokyo, Japan. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Balik bansa naman na ang Pinoy caregiver na si Jeleonor Pacheco matapos maging bihag at palayain ng grupong Hamas sa Israel. Masayang sinalubong ng kanyang asawa at tatlong anak si Jeleonor sa N A I A Terminal one kaninang umaga. Unti-unti nang nakakabawi ang katawan ni Jeleonor mula sa nabawas sa timbang. Pero habang nasa Pilipinas, patuloy pa rin siyang sasailalim sa mga check-up. Hanggang ngayon kasi tila bingi pa rin ang kanyang kaliwang tenga matapos itong paputukan ng baril ng militanteng grupo para takutin ng O F W. Nakatakda naman siyang bumalik ng Israel sa Pebrero ng susunod na taon para magsilbing caregiver sa mga kaanak ng namatay na employer.
Mura nang ibinebenta ang mga parol sa Christmas Capital of the Philippines na Pampanga. Pamasko na raw nila yan sa mga gustong humabol sa pagde-decorate ngayong magpapasko. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Mary Mon Reyes.
Isang linggo na lang, Pasko na. E may Christmas decors na ba kayo? Kung wala pa, it's not too late, mga kapatid.
Kumikislap ang Christmas Capital of the Philippines sa San Fernando, Pampanga dahil sa iconic paroles nito. At dahil sobrang lapit na ng Pasko, regalo na raw sa mga last-minute buyers ang pampaubos prices ng parol. Kwento ng magpaparol na si Justine, August pa lang daw ay mano-mano na nilang ginagawa ang mga parol na binibenta nila. Marami na rin daw silang naibenta kaya bawi na ang kanilang pinuhunan. Pero higit sa lahat, worth it daw ang lahat ng kanilang pagod.
Ah, napakasarap ng pakiramdam nun, ma'am, na uh, dadayong ka ng ibang tao para lang makabili ng uh, binibenta mong parol, ma'am, di ba? Para sa amin, hindi namin hihintayin yung pagod na yan, ma'am.
Sa ngayon, ang presyohan ng fourteen inches o mga mini parol ay eight hundred pesos to one thousand five hundred pesos na lang. Ang sixteen inches naman ay pumapatak na lang ng hanggang one thousand two hundred pesos. Ang mga twenty-five inches naman na laki ng parol ay nasa one thousand eight hundred na lang. Habang two thousand five hundred, three thousand eight hundred at four thousand pesos na lang ang medium size na parol. Sa mga naglalakihang parol naman, naglalaro na lang ang presyuhan sa hanggang ten thousand pesos depende sa design na mapupusuan. Mas mura na ito kumpara noong mga lumipas na linggo at buwan.
Eh, mas mas binibigyan na lang namin ng puntasya yung mga mamimili na yung kulang yung budget, ma'am, ganon. Ah, kaya kadalasan, pagtungtong na ng December, halos binababa na namin konti yung presyo namin dito. Benta namin na last month, nasa three thousand sila, ma'am. Nasa two thousand, tapos nasa one eight. Kaya malaki na yung binaba nila.
Pwede pang mamili sa klase ng parol. Merong gawa sa plastic, ang sikat na kapis at tela. Pwede ring mamili kung warm o colored lights ang display ng parol. May steel standees with L E D lights din na nasa three thousand pesos hanggang twelve thousand pesos ang presyo, depende sa design at tangkad.
Kaya ngayong magpapasko, kung kaya naman, mas masarap salubungin ang pagsilang kay Kristo na may magaganda at makukulay na parol. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Nako, Paps J, Angela, sa araw na to, December eighteen, taong eighteen fifty-six, pinanganak sa Jaro, Iloilo si Graciano Lopez Jaena, ang isa sa tanyag na propagandistang nagtatag ng diaryong La Solidaridad.
Mm-hmm.
Sa tinuturing na triumvirate ng Philippine Propaganda Movement, kung si Rizal ang dakilang nobelista at si Del Pilar ang kinatatakutang mamamahayag, si Lopez Jaena naman ang makapangyarihang tagapag-, tagabigkas o orator na ang mga talumpati ay talaga namang pinala, pinapalakpakan. Ang sabi pa, lalo pa itong mahusay pag nakakainom ng wine. Si Lopez Jaena ang pinakunang dumating sa kanila sa Spain, una para mag-aral ng medisina, pero hindi niya ito tinapos dahil ang interes niya ay biglang nalipat sa journalismo. Ang kanyang mga talumpati raw sa Madrid ay nagbigay linaw sa sitwasyon ng Pilipinas sa ilalim ng Espanya, kung paano inaapi na ang mga Pilipino, lalo na ng mga panatiko at ignoranteng mga fraile raw, sa isang bansang walang malayang pamamahayag at walang representasyon sa Spanish Parliament o yung Cortes. At nang maramdaman ng gumugulong ang propaganda movement sa Espanya, hindi nagtagal ay kasama si Lopez Jaena sa nagtatag at unang nag-edit ng La Solidaridad, La Solidaridad bago si Marcelo del Pilar. Yun nga lang, hindi na umabot sa edad na kwarenta si Jaena, ni hindi niya na inabot ang rebolusyon ng Katipunan. Dahil sa sakit na tuberculosis, tuberculosis, pumanaw siya noong Enero eighteen ninety-six. At dahil mag-isa lang at walang pera, nilibing siya sa isang mass grave sa Barcelona, Spain. At hanggang ngayon, hindi pa rin mahanap ang kanyang mga labi. Mabuti na lang at buhay pa rin ang kanyang mga alaala sa ilan sa mga marami niyang akda. Gaya na sinulat niya nung siya'y eighteen years old lamang, ang satirikong karakter na si Fray Botod, ang matalas sa pangungutya sa kalabisan at kaipokrituhan ng mga Espanyol na praile. Makikita ang iba pa niyang panulat sa antolohiyang Discursos y Artículos Varios. At para gunitain ang kanyang kadakilaan ay public holiday ng December eighteen sa Iloilo at sa mga paaralan na pinangalan sa kanyang alaala gaya na sa Bacolod. Ito ah, itong Lopez Jaena National High School o mas kilala sa mas maigsi na tawag na Jaena High. Jaena High. At yan ang headlines on history ngayon. May replay ang Tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa inyo, Pops J and Angela, High na High sa traffic.
Hi sa'yo. <laughs> Maraming salamat, Lord. Walang bibitiw mga kapatid. Magbabalik pa ang One Balita Pilipinas.
Extra ingat kung babiyahe ngayong holiday season. Nag-viral nga kailan lang ang kwento tungkol sa isang taxi scam.
Ang binayaran ng nabiktimang foreigner parang mas mahal pa sa pamasahe sa eroplano. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, King Senko.
Ito ang viral video na kuha ng isang foreign national na bumisita dito sa Pilipinas, mga paps. Makikita sa video na pagsakay nila, may nag-offer agad sa kanila ng tila fare rate card na nakalagay sa isang papel na nilaminate.
My friend, is our rate.
Okay.
Airport meter rate.
May nakasulat ditong Airport Accredited Regular Taxi Service Meter Rate at nilagyan pa ng logo ng Department of Tourism at N A I A. Pero ang mas nakakagulat sa card na ito ay ang hanggang eleven thousand five hundred pesos per person na pamasahe patungong Terminal one. Hindi na nakita pa sa video kung ano ang naging reaksyon ng mga biktima. Pero ayon sa post ng uploader, nasa ten thousand pesos per person daw ang kanilang binayaran.
Nakakabahala dahil uh, pambibiktima ito doon sa ating mga bisita, no? Lalo na yung mga foreigners, uh, King. At um, ang batas naman natin dyan, mayroon tinatawag na Joint Administrative Order two zero one four zero one. Ibig sabihin yan, pumapalo na yun doon sa tinatawag natin na overcharging, no?
Ang mahuhuli na sasakyang pampubliko na sobrang maningil ay may multa na five thousand pesos sa unang violation, ten thousand pesos at thirty days na pagka-impound naman ng sasakyan sa pangalawang offense, at fifteen thousand pesos na may kasama pang cancellation ng prangkisa naman sa pangatlong offense. Sa aming pagtatanong-tanong, hanggang ngayon ay di lang sa mga dayuhan nangyayari ito, lalo na ngayong magpapasko.
Way ko, destination ko is Guadalupe lang, tapos dito sa may Makati lang din. five hundred pesos daw po yung kailangan kong bayaran sa kanya kasi nakataxi, to, nagtaxi daw po ako, hindi daw po jeep.
Bukod sa ganyang katwiran ng driver na naengkwentro ni Apple, nagtaka rin daw siya dahil hindi man lang binuksan ng driver ang metro. Ang ganitong insidente, lumolobo raw kapag magpapasko ayon sa organisasyon ni na Attorney Alex Abaton. Kaya may payo sila sa mga paps nating makakaengkwentro ng ganito.
Huwag mag-atubili na magsumbong, itawag sa, sa L T F R B, sa L T O, para po hindi namamayagpag yung mga ganitong klaseng pang-aabuso.
Kung lehitimo raw ang taxi, nakalagay dapat sa visible na lugar sa unahang bahagi ang I D ng driver, maging ang contact details ng taxi company nila. Sinusubukan pa nating hingian ng pahayag ang L T F R B at N A I A kaugnay ng insidenteng ito. Kaya naman ngayong Kapaskuhan mga paps, kung kailan ang lahat ay dumaranas ng Christmas rush, mas makabubuti pa rin na magdoble ingat para makaiwas sa mga abusadong driver. Mobile Journal, King Senko po, hatid ang mukha ng balita.
Isang malungkot na araw naman para sa showbiz. Pumanaw na kahapon ang multi-award winning actor na si Ronaldo Valdez sa edad na seventy-seven. Sa Instagram, kinumpirma ni Janno Gibbs ang pagkamatay ng ama. Nakiusap rin siya na irespeto ng publiko ang privacy ng kanilang pamilya sa kanilang pagluluksa. Sa limang dekada niya sa industriya, tumayong ama at lolo si Ronaldo sa maraming artista. Gaya na lamang kay Kathryn Bernardo na nagpost ng mensahe para sa kanyang lolo sir. Nakasama ni Ronaldo si Kathryn sa isa sa mga huli niyang proyekto na Too Good To Be True. Isa pa sa mga huling proyekto niya ang year-end special ng one P H at One News noong nakaraang taon na Arat twenty twenty-three na.
Nasungkit ng Creamline Cool Smashers ang kampyonato sa P V L ng may malinis na record o walang talo. Habang ang Cignal H D Spikers nakuha ang kanilang ikaapat na bronze finish sa torneo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Belle Gregorio.
What a sweet sweep for the Creamline Cool Smashers who remain the queens of the Premier Volleyball League. Ang bakbakang Creamline Choco Mucho at ang tagumpay ng Cignal H D para makabalik sa podium, ating balikan.
Alyssa. And Creamline has done it! And Alyssa Valdez delivers the killer blow once again.
Creamline and Choco Mucho gave their record twenty-four thousand plus Big Dome crowd a five-set showdown to remember. Alyssa Valdez gave the final punch, keeping Creamline undefeated in fifteen games in the All-Filipino Conference. The scores twenty-two twenty-five, twenty-five twenty, twenty-nine twenty-seven, twenty-four twenty-six, and finally fifteen to twelve for Creamline's seventh crown. Nagpaulan ng twenty-six points si Creamline top scorer Tots Carlos na kinilala bilang Finals M V P. Habang itinanghal na M V P si Sisi Rondina who exploded for thirty-three points in Game two. Balik podium naman ang Cignal H D para sa kanilang ikaapat na bronze finish after putting away Chery Tiggo in four sets. Vanie Gandler led the way with twenty-two attacks.
In other news, nasungkit ng ating mga pambato sa Mobile Legends Bang Bang M five World Championship ang kampyonato. A P Bren defended their home turf and reigned supreme against Indonesia's Onic Sports four to three. In the P B A, the Rain or Shine Elasto Painters put an end to Magnolia's seven-game winning streak in their Cagayan de Oro on-the-road game, one hundred thirteen to one hundred ten. Umangat naman six one ang Meralco nang pabagsakin ang Converge one oh five to ninety-nine habang nasungkit ng San Miguel ang kanilang ikalimang panalo kontra T N T, ninety-eight to ninety-three. Opisyal nang binuksan ang Batang Pinoy and Philippine National Games na may temang Sibol, the Rise of the New Athlete. The games will happen throughout the week with more than eighteen thousand athletes from one hundred ninety-three local L G Us competing. Mobile Journal Bal Gregorio, hatid ang mukha ng balita.
Mga Paps, seven days na lang, Pasko na. At yan po ang mga balita sa ating bansa ngayong araw, ikalabing walo ng Disyembre. Mga Paps, ako po si Jay Taruc.
Samahan niyo po ulit kami bukas, alas singko ng hapon. Ako naman po si Angela Lagunzad Castro. Kami po ang one P H.
Teleserbisyo para sa Pilipino.
Tara na at lasapin, ating Noche Buena ay namnamin, nang mas uminit pang ating damdamin. Haplos.